Gustong gumagat eh.
Hindi kayang hawakan, no? Ito po ay musang. Ang palatandaan pala ng musang, mahaba ang liig.
Tsaka may guhit siya.
Yung guhit-guhit, ang ganda. Ang ganda niya sa personal. Tapos, ang katawan niya is manipis na ganun. Sa musang, mataba. Mataba siya.
Tsaka isa pa, tol, yung palatandaan niya, apat yung kuko.
Ang gara na. Apat ang kuko.
O, yung alamid, lima.
Ah, apat ang kuko. Ang alamid, lima. Apat lang talaga yan? Talaga? Ang haba ng nguso, oh.
Yan yung palatandaan ng alamid, lima.
Mm. Ito po kasing uri ng hayop na to ay napakadalang na natin makita sa mga kagubatan. Kaya napaka-importante na ito po ay mapangalagaan. Ito po, nahuli lang ng hindi sinasadya.
Mga ito.
Ganyan pa.
Bali, nabitag lang yan, di ba, Tay? Apo Jimmy?
Mahina lang sa init. Maliit pa yun eh.
Mahina sa init. Ay, silong natin. Pasilong. Bago natin ano.
Sa araw, para silang kumakapa. Paggabi naman, talaga.
May katangian din siya ng isang musang na paggabi, maliksi.
Doon sila kuan malakas paggabi.
Paggabi, no. Ah, ganun din sa ano.
Hataw di po.
Tapos napakabilis daw tumakbo nito. Tapos ang isa pang katangian nito, na kung saan daw po ito dumumi, dun lang, dun at dun lang dudumi. Kaya kung halimbawa eh, mula rito, eh, pakakawalan natin siya. Kahit na 10 kilometers, kaya niya umuwi.
Kaya niya.
Kaya niya?
Babalikan niya
Kaya niya umuwi. Ah, babalikan niya yung pinagdumihan niya.
yung pinagdumihan niya. Eh baka po nagdumi na dun.
Ibig sabihin, hindi hindi siya dudumi. Kahit na nandito siya.
Kahit nandyan, tol, hindi dudumi.
O di paano yan? Ibig sabihin,
Pag nandun yung dumi niya, dun
hindi, paano nga yan? Nakaganyan.
Hindi, pagkakawalan natin yan, tol, yun.
Hindi, halimbawa nga ganito. Nandito nga siya sa kulungan. Inaabot siya ng 3 araw sa inyo.
Hindi siya magdudumi dyan.
Mapipilitan.
Mapilitan.
Ah, tapos ang katangian niya, yung kanya daw pong labasan ng dumi, ang mangyayari, papasakan niya ng damo para makaabot doon sa pagdudumihan niya. Ito problema, nabitag siya. Kaya niya kayang maglakad o umuwi kung sakaling pakakawalan natin? Kaya?
Alam niyo, oo niya.
Ah?
Alam niyo.
Hindi ba siya, ano, nakakatakbo pa ba? Malakas?
Bata pa yun eh.
Malakas? Ah, malakas siya. Iba pa pala yung mutit. Iba pa yung musang, no?
Yun ang musang.
Ah.
Yung ano naman, mutit,
Lima yung kuko. Ito, apat.
kahit saan magdumi, yung mutit.
Yung mutit kahit saan dumudumi.
Yan yung
Yun, anak, pag malaki na yun.
Ah, bata pa to. Gano'ng kalaki?
Malaki.
Silaki ng aso.
Lalaki pa dyan kamo.
Lalaki pa dyan?
Hindi, mayroon din naman parang, para din tayo. May maliit, may
Ah, malaki. Nasa lahi. Ah, yun, yun.
Lahi-lahi kasi yan eh.
Mm. O di ibig sabihin, pwede na natin pakawalan dito. At mamayang gabi, doon.
Oh, sa bagay. Tapos kung sa gabi, lalakad, uuwi na yan.
Pero hindi Dito na lang.
Babalik. Ah, eto kasi ganito yan. Sino yung mga nakahuli? Sila. Par. Yung mga ganito kasing uri ng hayop sa ngayon kasi, napakahalaga sa kagubatan natin. Ngayon, kung sakasakaling makakahuli kayo ng mga ganito at di sinasadya, kasi alam ko naman yung mga silo nyo para sa manok, di ba?
Manok.
Kung sakaling makahuli-uli kayo, sabihin nyo sa akin para mai-release natin sila. At syempre, may kapalit naman yan, hindi pwedeng wala. Napaka-importante kasi sa atin yan pag naparami natin yan. Napakadala. Oh, tamo, oh, tapang pala. Oh, napakaganda po. Kung makikita nyo sa personal, napakaganda. Isipin nyo kung aabutan to ng mga kaapu-apuhan natin. Kung aabutan nito hanggang sa paglaki niya, eh may ganyan. O di napakaswerte ng mga henerasyon, mga bagong bata, di ba? Yung mga, kasi sa ngayon kasi wala. Kahit nga ako ngayon lang nakakita niyan eh. Oh. O sino dito yung ngayon lang nakakita niyan?
Madalang lang.
Hindi, sino yung ngayon lang nakakita? Ngayon ka lang nakakita? Simula nung bata ka. O, ikaw.
Palagi ako nakakita ganyan.
Ikaw. Oh. Ikaw ngayon lang din, no? Ako din, ngayon lang din.
Pero ito, lagi ng kwento ng lolo.
Kwento. Kwento ng lolo. Tamo nga.
Pero yan, sir, ano, Talaga malaki.
Muntik. Ah,
Kasi noong nakaraan yan, nakabitag rin ako malaki.
Ano nangyari? Nasaan na?
Namatay din, namatay din eh.
Ano matay? Hindi na ulam.
Hindi na ulam, sir eh.
Ay, hindi na ulam.
Madali kasi mamamatay yan.
Ah, sayang, no. Ayun po, pakakawalan natin yan. Yan po ay musang. Ayun, oh. Ang tapang pala niya.
Tapang niya, sir.
Oo. Oh. <laughs> Di ba?